Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli ang nag-iisang Master Hanz Cua, ang inyong pambansang Feng Shui expert. At ito ang ilan sa Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga. February two, twenty twenty-four, Biyernes. Para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, may matatampuhan kang kaibigan. Ipaintindi sa kanila ang iyong problema. Hindi rin magandang araw to maglipat ng bahay, ipa-feng shui ang bahay sa tindahan. At tindahan kay Master Hanz Cua Green at three. O saman tayo, marami ang masamang loob sa panahon ngayon, kaya naman mas mabuting maging maingat sa kasarili para hindi magsisi sa huli. Peach at seventeen. Tiger conflict day to day, wag mo nang iwasan, wag mo nang, wag mong iwasan ang taong tumulong sa iyo ng panahong wala kang pera. Pink at nine. Rabbit, simulan ng araw with positive at good vibes, nasa iyo ang good luck star. May isang type kaibigan na tutulong financially, suklian ang kanyang pagtulong. Give and take lang nga. Gold at four. Dragon, kung feeling mo na ikaw ay struggle sa buhay, magpa-feng shui kay Master Hanz Cua para ma-enhance natin ang swerte. Silver at two. Sa snake naman ito ang araw na magiging mahina, ngunit huwag mapagpatalo sa tukso. Gray at thirteen. Ito naman, Year of the Horsey, may success star at output star, ipagpatuloy lang ang nasimulan. Healthy star activated ngayong araw, huwag kalimutan uminom ng vitamins. Maroon at six. Goat naman tayo, may hurtful word star na dapat iwasan. Sigurado iwasan ang makipag-usap kung ika'y galit sa kanya. Maswerteng kulay ay orange at fifteen. Monkey, ikaw ang pinakamaswerte today. Everything's perfect. Nasa tamang timing lahat ng tatahakin. Brown at seven. Rooster, mag-ingat sa sinasabi o parinig sa social media sa kapwa. Posible yan magsisi sa huli. Maswerteng kulay, gray at ten. Year of the Dog naman tayo, magkaroon ng iba pang idea na maaaring ibenta online upang madagdagan ang extra income na sideline na nasa chart. Yellow at sixteen. Kay Piggy naman tayo, may marinig kang balita o mababasa today na sa kumare na magdadala po ng magandang balita sa'yo. Para naman sa kalusugan, simulan na ang balik alindog o extra pampasexy ngayong taon. Maswerteng kulay po, red at nineteen. Muli po, ito po'y gabay lamang ni Master Hanz, kaya pong gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong mga palad na salalay ang inyong tagumpay. Ako muli, ang nag-iisang D, Master Hanz Cua, para sa hashtag HANZuerte sa Abante.